Nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga. Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box na?
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta, syempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, hawakan na lang, hawakan.
Rosmar! Rosmar!
Okay, wait lang. Okay, nandiyan na lang.
Rosmar lang ang malakas!
So, ayan, Diwata.
Baka naman!
<laughs> Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Oy!
Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna.
Dalawa na lang!
Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga?
Ito na akong pinili, pero
Mas nabebet mo to, no?
Dito na lang.
Oh, sige, sige. So, itaas natin, ate, ang first box natin.
Yan na!
Ready ka na ba? Go na? Go ka na talaga?
Ayan na yung house and lot!
So, ayan, ang unang laman ng kahon!
Bayong!
Ayan, so ang unang laman ng kahon natin.
Pera!
Ayan.
Ito talaga yan! Legit, legit!
Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya. Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Bahay ng pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Syra. <laughs> So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito, naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. 100,000!
Ano masasabi mo, Diwata?
100,000! 100,000! Todo si Alvin, no? <laughs> 100,000! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa?
Meron pa!
100,000!
1 million!
100,000!
1 million!
100,000! 100,000! Total of 1 million!
So, ayun guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa 200,000, FSG Soap Manufacturing 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing 100,000, sa Lechon de las Piñas Kuya Armin 100,000, at syempre sa Shift International 500,000 cash!
Meron pa, meron pa.
At hindi lang yan, meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako. Sobrang saya po kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na, kaya lagi ko sinasabi